Totoo po ba na kayo po ay nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni or sa condo ni Congressman Zaldy Co? Will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo?
Your Honor, bali ako po, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Your Honor, sa pagkakatanda ko po, mga nasa 6 to 8 na maleta po.
6 to 8 na maleta. Alam niyo po ba kung magkano ang halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano?
Wala po kaming idea.
Saan po ni dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon?
Nung nasama po ako doon, Your Honor, sa Valle Verde po. Eh.
Ito po ba yung bahay ni Senator, ay, ni Congressman ako sa Valle Verde 6?
Bahay po siya pero hindi ko po alam kung kay Senate.
Sino po ang sumalubong po sa inyo doon?
Mga tauhan po yung nandun, Your Honor.
Mga tauhan. Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon.
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po ninyo sa bahay ni Congressman Zaldy Co. Pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma-confirm lang po.
Your Honor, magkaiba po yan, Your Honor.
Ah, magkaiba.
Opo.
Ah, okay. Yung sasakyan mo na yan, alam niyo yan, yung NFI 6319?
Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po.
Ano naman yung sa Fairview?
Bali yan po yung dinadala namin ni Christian. Ng
Dinadala po na?
Mga maleta din po yung dinadala namin.
So, hindi lang po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi niyo, iba naman po ito. Sa ibang sasakyan naman po ito.
Opo, Your Honor. Bali po kasi yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung sa ano po, Iba po yan nung ano eh.
Yung ito. Sino po ang dinilibera na naman ninyo ng pera dito? Itong gamit yung sasakyan na ito.
Hindi, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan.
Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong NFI 6319.
Hindi po. Bali po, yan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta.
Ah, yan po. So, nag-exchange lang kayo.
Opo.
Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan.
Bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin.
Saan po ang nangyari itong transaksyon na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito?
Sa Phoenix sa Petroleum po, sa Dahlia Street, Fairview po.
Doon po nangyari yung palitan, na inilipat sa inyong sasakyan yung pera.
Opo.
Right.
Opo.
Alright, babalik kita mamaya.